Hey, hey, hey. Tayo magmumotor ngayon mga trupa. Dala natin tong ating Sniper 155. Pero sana hindi umulan. Let's go out. Leia, excuse me. Alright, alright, alright. Alright mga trupa. Sniper 155 tayo. Medyo street GP ang datingan. Ay, yung gloves ko naiwan ko. Bago natin simulan ng ating ride mga tropa, may paborito kasi ako yung kinakain dito sa amin eh. Na-adik ako sa may turon nito eh. Eh sakto na, sa gasolina na rin to. Bili tayo ng turon at saka tayo magpagas. Pagas muna tayo rito. Kuya, ano, 150. Hey mga tropa, yung tindahan ng turon. As ito naman yung ating motor. Eh, mamaya papakita ko sa inyo yung pyesa nito, pero bigyan ko na kayo ng konting ikot. Ito yung tinatawag natin na street GP siguro, kasi medyo pangbagsakan niya mga pyesa nito pang karera. Yung race tire, naka rear set, tapos yung mga preno niyan mga trupa, high performance. Yan, Adeline, X1R yung Ds, X1R yung mags. Punta lang ako rito sa DRT mga trupa. Pero kakain muna tayo ng turon. Mga ropa, wala daw turon. Pero tingnan tayo ibang pagkain dito. I'm so sad. Tay, wala na bang turon talaga dyan? Baka may naiwan.
Ay, turon. <laughs> Ako, napakabilis pong nauubos.
Sarap ate. Isa na lang itong juice ate. Saka yung hotdog na lang. Sad naman nun, ng aking turon. Late kasi ako dumating mga trupe eh. Chachow muna ako rito para dire-diretso biyahe natin. Magkano isang okoy?
10 lang, 35 lang po.
Ano to ate? Suka rin nilalagay?
Yes po, suka po the best na.
Suka michi.
Tapos, sa'yo po? Ah, bukod-bukod, puro saka.
Let's try some okoy.
Limang tigbebente. Ah, okay.
Tropa ko. Punta akong DRT ate.
Ah, punta po kayo. Ay, eh, sigurado akong umuulan doon.
Doon ngayon?
Ah, madilim eh.
Ba? Cucumber lemon. Ayan, may lemon talaga.
Kasi ma, tapos,
Tsaka cucumber. Cucumber!
yung ano rin.
Okay, thank you.
Thank you po.
Gotta go go. Thank you for the Damerians. Let's go ride. Silero lang tayo mga trupa. Eh, hindi naman tayo magbibibirit ngayon. Lilibot ko lang kayo sa amin kasi mga trupa, ilang araw na umuulan dito sa amin eh. Siguro dyan din naman sa inyo. Pero nung tag-init, nakakatamad magmotor, di ako gaano nagmamotor. Tapos nung na-realize ko na yung pagkatag-ulan na pala, hahanapin mo yung araw. Nung na-realize ko, nakita ko tong motor ko na to. Sabi ko, ganda. Parang ang sarap po jing-jingin sa DRT. So ayan mga tropa, kinonvince ko yung sarili ko magmotor. Kasi medyo tinatamad ako magmotor ng mga nakaraan. Kasi ang dami rin namin hinaharap ng mga kasyitan sa buhay eh.
Safe lang naman. Siyempre yun, nagpapagawa kami ng bahay, yung tindahan. Tapos may plano kami maglibot sa Pilipinas mga trupa eh. Gumawa ako ng trip, babalik na kami sa biyahe ulit eh. So sineset up ko lang mabuti para maging smooth gamit yung PG1. Eto, tinetesting ko ulit yung mga camera gears ko, yung iba, di gumagana, yung mic nagloloko. Eh, dahan-dahan, pati yung drone ko ay lumipad. Yan mga tropa, itong biyahe natin na to, eh, testing lang to ng aking mga camera. Si Ross Paint! Eh, ayun, ang aking pintor mga ropa. Mga tropa, naligtas tayo ng turon. Kasi pagkatapos lang natin kumain, di sa dadaanan natin, mukhang umulan ng malakas. Pero nakikita ko naman yung bundok, so tingin ko na ibuhos niya na. Ang problema mga tropa, wala akong tapalodo sa likod. Kaya ay ito nararamdaman ko sa aking batok. Ang halik ni Poseidon. Yan pa yung isang na-realize ko mga tropa nung ako eh nag-iisip. Napakaswerte rin namin at meron kami rito ang DRT. Ano pwedeng pagmotoran. Kahit gabi dyan mga tropa, may streetlight yung bundok dito. Eh baha mga tropa. Lalawa ang daan mga ropa. Okay lang yan, para literal chill ride. Sa mga tropa, medyo basa yung daan, pero nakapagpatakbo ako ng maayos kasi yung gulong kong gamit, ito yung gulong na ginagamit namin na all weather sa mga underbone sa karera. Kahit maaraw, kahit maulan, may grip siya. Sarap gamitin ito yung sniper na to. Bago pa kasi ito mga tropa, ilang odo pa lang to. Kaka-break in pa lang nito. Pero all stock to. Naka Super X lang na ECU. Tapos naka quick burn nga lang doon, di pa ito naka fine tune. Pero napapag 1:13 ko ito mga tropa sa ano, 1 minute 13 seconds sa Tarlac. So yung kanto mga tropa, kung gusto nyo pumunta biyak na ba to, diretso nyo yan. Pagka naman sa kaliwa, ito yung papunta ng DRT. Sobrang komportableng gamitin mga tropa. Ako ito ang tuwa nga sa may pagkabuo ng motor na ito ah. Ganado ako ah. Tama yung suspension, tama yung tindig. Sarap gamitin mga tropa. Relax, relax na cruising lang. Outside. Dito pagkatapos ng tulay, matalim yung liko dyan. Tapos may konting jump, jump. Tapos corner na matalim. Doon lang talaga umulan dito mga tropa, walang bakas masyado ng ulan. Cellphone ko sana di nalaglag.
Sana safe lang po. Grabe humiyaw ang sniper. Pero hindi naman na yung tinutuloy. Mga ano lang yun. Job-job lang. Wow! Pulang aso. Ayan, sinasabi ko. Buti na lang tricycle. <laughs> Hindi naman na paano yung aso. Hindi rin naman na paano yung tricycle. Pero that's some dangerous. <laughs> Ha? Ito na tayo sa Sibul. Ito yung dinadaanan namin papunta ng DRT. Hindi ko alam kung saan ginanap dito yan. Kasi di na ako pumunta. Pero nag-donate kami dyan ng libreng gupit. Nung kami ni Mamo, naitripan lang namin kasi may balik eskwelahan program yata dyan. Eh, sinagot na namin yung libreng gupit. So shoutout kay Kuya Amang Bente ang aking magugupit. Ayan, pununtahan niya yan. Tapos nagupit siya dyan ng libre kanina. Yan, may mga meriendahan dyan. Kung di ako nakapagmerienda kanina, dyan ako pupunta. Ayan o, dami rin. Pero iba talaga yung turon na yun. Babalikan natin sa ibang araw yan, promise. Hinto muna tayo dyan. Ipapakita ko lang sa inyo yung motor bago tayo mag-start ng ruta ng DRT. Ayan yung bundok ng DRT mga trupa. Eh, ito yung motor natin. Problema, nadaan nga tayo sa putik. Tignan nyo yung itsura. Yeah! Street GP! Pero sa Street GP mga trupa, pwede nakatapalodo. Wala naman dun eh. Pangkalsada nga eh. Tapos may signal light yan. Gumagana pati yung plate light niya na good boy. Mga tropa, yung gulong ko sa likod is 110/70 to. 110/70 itong gulong, stock disc, tapos 611 X1R. Prototype pa lang itong mags na to mga tropa, pinapatesting pa lang sa akin ni Sister Jane ko ng Vietnam. Gamit ko sa likodan, Adeline na 2 piston, hard anodized. Yan, yan, yan. Naka-racing boy ako na swing arm, tapos SEK na tambucho. Ayan, mga racing boy na reserva. Suspension ko mga tropa, X1R yan eh. Oh. Ang ganda, ngayon ko lang ginamit itong size na to eh. Itong size ng shock na yan mga tropa is 203 yata yan. Mas lowered siya ng konti kasi hinabol ko, binaba ko ng konti. Ayan, maganda yung tindig ngayon. Tropa, bumaba ng konti yung likodan. At saka turo sa akin ni Kerwin Chang. Sabi baba daw ng konti yung likodan para mas madaling i-banking-banking. I-reset natin, Racing Boy, may adapter na C0. Disc natin, full floating disc ng X1R. T-drive. 4 piston, hard anodized ng Adeline. Tapos Racing Boy na front suspension. 90/80 na gulong sa unahan. Ayan, X1R. 415 na kadena, 415 na sprocket. Siya. Ito yung itsura ng 611. Oh. So yan mga tropa, ito lang yung motor na ginagamit natin ngayon. Ang ating Sniper 155. And it's me, your tropa. Mag-ride na ulit tayo mga tropa. Hinto tayo ulit sa may isang tulay na hinihintuan ko pa. Tapos, let's go go.
Napakasarap magmotor dito mga tropa, lalo sa gabi. So matatalim nga yung mga liko, oh. Mga blind. Ayan, yan. Ang ganda ng bundok na yan, oh. Oh, nakikita nyo ba sa camera na yan? Parang andyan yung mga mulawin. Dito kasi malapit sa amin sinot yung mulawin. Dun yun malapit lang dito. Sa Madlum. Alam nyo ba yung mulawin mga tropa? May ugat pak. Ikaw nga ang siyang hanap-hanap. Yan mga tropa, ayan oh. Diyan lumundag si Aguiluz. Joke lang. Sana tayong abutan ng ulan dito mga tropa. Uy, bagong aspalto. Andiyan pa yung mga nag-aasfalto, tropa. Oh, point. Aspalto mga tropa. Para ka nasa loob ng Clark oh. Bagong bago, dulas niyan. Yung mga tropa natutunan ko, ito palang aspalto mga ropa. Yan pala yung tining ng mga gasolina at saka mga diesel. Kumbaga yung mga parang tawag. Yung tining, yung na kunyari nilagay sa storage. Yung mga nasa pinakailalim. Yan yung ginagawa palang aspalto, tinuro lang sa akin ng Shell. Ganda ng daan ngayon. Huwag naman sana umulan. Point, point. Kaya tayo Laguna Seca. Laguna Seca to mga tropa. Ayan. So yung Laguna Seca yan oh. Look at the mountains. Counter steering G. Ito downhill pa rin yan. Sabay buhangin yung prenohan. Tapos may naghahabol ng doggy. Whee! Ganda ng daan. May side mirror, may plaka, nakarehistro. Ang mali lang siguro dito mga tropa sa motor na to is yung nakatambucho ako ng open pipe. Eh, anong ginagawa ko mga tropa, pag may mga bahay, eh, hindi ko na, kumbaga responsable yung panggamit na pinaka pwede kong gawin. Yan, pag maraming tao, di na ako mag-iingay niyan. Nakakahiya naman. Pero pagka nakita ko mga tropa na walang bahayan, tapos eh maganda yung daan, tas hindi wala mabubulahaw, eh pwede ko na enjoyin siguro yung pipe ko nun kasi wala namang. Pero pagka yung maraming tao, eh bihira naman yung natutuwa sa ganung kaingay eh. Pag nakasakay ka lang sa motor, tsaka yung mga mahihilig sa motor, yun. Pero pag normal na tao mga tropa, talagang nagagalit. Pati tatay ko nagagalit yan. Ito, lusong naman yan. Oo.
Mga power clutch pa. Ito, super lusong. Dito mga trupa, yung nakikita ko sa Facebook eh. May mga dumadayo na rin dito mga trupa. Tapos dito sila nagbabanking-banking. Ako mga trupa, ang payo ko lang sa inyo, kung kaya nyo pumunta sa racetrack, doon na kayo magbanking na sagad. Dito eh, enjoy nyo na lang yung kalsada ng maingat. Eh, ayan o, ganda kasi ng daan na to mga trupa, papakita ko sa inyo. Yan yung mga pumipwesto yung mga cameraman. Aso, nagagalit na yung mga ano dito. May mga nagagalit na rin. Oh, mga trupa, tignan nyo kasi yung angulo. Oh, pag nagpicture ka, ang background mo trupa yan. Yung kalsada na yan. Kaya talagang ito yung binibigyan na ng corner na yan. Kahit ako gusto kong bigyan eh. Kaso nakakahiya rito mga trupa. Isa sa pinaka-famous na corner to mga trupa eh. Yan bankingan na yan papunta dito. Itong pinaradaan ko na yan, yung pinaradaan ko yung pwesto ng mga geographer. Ako iihi muna ako mga trupa. Iihi muna mi. Tabi-tabi po. It's so relaxing here. Ito nyo naman walang gaanong dumadaan. And the road is really, really nice. Sa mga trupa, nililibot ko lang kayo saglit dito. Maya-maya naman uuwi rin tayo. Natuwa ako mga trupa eh. Mga drone, automatic. Kaya din lumabas tayo mga trupa eh. Sabi ko nga sa inyo, nag-testing tayo ng mga equipment natin. Ito, drone na maliit, Neo. Huy! Maandar mag-isa kahit walang remote eh. Drone lang ako ng drone. Madaling i-set up. Ayan. Huhuhu. Yan, bumalik na rin yung drone. Ito na siya, oh. Tapos pag kukuhanin ko ng mga tropa, gaganon ko lang. Oh, how amazing is that drone? Look at that. So far, nag-enjoy ako. Tingin ko, makapag-vlog ako maayos sa aking mga equipment ngayon. Ito sa DJI Osmo, tapos itong DJI Neo, tapos yung aking Insta Ace Pro, tapos Insta360 X5. Tingin ko, we're back! We're ready for vlogging, adventure vlogging, or motorcycle travel. Let's go! Punta tayo dun sa may gawin ng tulay. Tapos dun tayo mag-ending. As uwi na tayo. Yung cellphone ko eh, hindi ka mapakali. Tara dun tayo magpunta sa ilog. Short ride lang muna tayo mga tropa. Actually, ito yung basic na ruta pag nag-aaya kami ng DRT. Karaniwan, dito na kami nagpupunta. Ito na rin yung ilog oh. Yan. Ganda oh. Silipin natin tong area na to.
Look at that, so calm. In here, napakaganda open space, and you got a good bike, you got the good weather, and a very nice nature. Perfect day to ride. Sana nag-enjoy kayo, yun lang yung short ride natin. Ako yung uuwi na rin, nag-aalala ako sa aking cellphone. So shoutout sa inyo lahat, sa lahat ng tropa ko sumusuporta dyan. Na ako mga tropa, tingnan natin yung cellphone ko dun. Sniper 155, your trupa, 1G, let's go! Yes! Cellphone is safe. Aywan ko! Huh?